Hello everyone! So abangan nyo yung video namin is magbibenta kami ng bote dito sa bansang Croatia, tapos pupunta kami ng simbahan, yung first na Filipino Mass dito sa Croatia. So abangan nyo sa video sa unahan.
Ayan na si JC, nandito na siya sa Europa. Hi, Jess! Mag-hi ka dito sa vlog namin.
<laughs> Hi everyone! Ako pala si Nandy Salas, isang OFW dito sa bansang Croatia. So ngayon, for today's video, sabayan nyo kami ng friend namin kasi ang dami na naming naipon na mga bote at saka mga cans. Ibebenta na namin siya kasi wala na kaming lagayan. Yung puno na po yung lagayan namin ng cabinet, yung mga gamit. So puno na siya. Tapos ayun, sabi ko ibenta natin kasi day off ko ngayon, dalawang araw. So ngayon, sobrang lamig na pala dito. So actually sa mga bundok na parts ng Croatia is nag-ice na po ngayon. So nag-snow na siya. So abangan yung mga video natin kasi pupunta kami doon sa Sljeme Mountain kung saan doon talaga yung pinaka mag-a-ice or mag-snow snow. So yan yung pong aabangan nyo na video na bago. Tapos ayan po yung kasama ko si GC Andrada. Yan yung friend ko. Tapos day off ko man. Tapos ayun si Aisa. Pupunta din kami doon sa may grocery na bibintahan namin. So mag-grocery din kami kasi Sabado ito, tapos Sunday close po dito halos ng mga groceries. So kailangan mo nang mag-groceries Sabado pa lang. So ayun, yung off ko pala ngayong week is Sabado at saka Linggo kasi nag-request ako ng Linggo kasi magsisimba kami kasi may first Filipino Mass in Croatia po dito gaganapin. So ayan po yung pupunta ako sa Sunday. So pupunta kami dun sa groceries. Tapos ayan, ikaw po yung maglalagay ng mga binibenta mong mga bote, tapos mga cans, tapos mga yung babasagin, pwede rin siya. Tawang-tawa ako sa pagdala ni GC kasi yung parang nilalagay niya sa likod niya. Tapos tawa lang kami ng tawa. Good vibes lang, mga friends lang namin, yung parang mga joke-joke lang namin. Tapos ayan, dumating na kami sa grocery or kung saan namin ibebenta. So may machine pala dyan, ilalagay mo lang dyan sa butas yung mga kuan mo, mga bote, mga basta mga cans, mga plastics. Tapos ayan po, tapos ayun, kahit papano May kita kaming mga 7 euro ata or 6 something at is pinalitan namin ng mga groceries or pwede mo rin siya i-cash doon sa cashier. So, ang hindi yun nila tatanggapin yung mga UP po kasi hindi siya tutuloy sa machine. Tapos, pagkatapos noon, pumasok na kami sa grocery. Tapos, ayan, kahit yung pagkuan dito, yung pagpa-price ng mga binibili mo, ay ikaw pa rin yung gagawa. Ikaw din yung mag-pack ng yung mga bili-bili. Hindi siya kagaya sa Pilipinas na may mga bagger at cashier tapos may magkikilo. Dito sa bansang Croatia is wala po. So ayan po, kinabukasan is pupunta kami dun sa mass ng Tagalog na mass first in Croatia. So ang dami pong tao pagdating namin. So alas 2 na to ng hapon, tapos yung mga friends namin mga nagkakita-kita na, tapos yung mga kaibigan ng mga kaibigan namin. So ayun, kaya doon na nagkita-kita sa simbahan.
Ha? Ang ingay.
So first pala to na simba or misa dito sa Croatia na Tagalog kasi usually pumupunta kami doon sa English Mass during 12:30 sa Britanski ay sa St. Louis po yun siya. Tapos ayan, sobrang puno po ng simbahan po ngayon. Ang raming Pilipinong nag-attend doon sa Haron to na station, banda na simbahan, yung malapit sa Haron Lake, yung simbahan doon. So doon pala siya ginanap. So pagdating namin is hindi na kami nakaupo kasi sobrang puno na po yung simbahan. So tumayo na lang kami hanggang natapos yung misa. Pero okay naman siya, worth it kasi parang ang ganda sa pakiramdam.
And God willing, a Filipino priest will come from the Philippines here in Zagreb in Croatia, okay? God bless you. God bless you. Thank you. And Father Nelson, you could conclude the Mass. God bless you all, and hope I'll see you again.
Parang Pilipino yung kuan ba mass. Tapos ayun, ang dami pong mga Pilipino talaga na pumunta sa
Si Mother. Nasaan sila, Juan?
Wala kasi ako ngayon.
simbahan.
Buti nga nakita kita eh. Kanina pa kita inaano. May ganit.
So ayun, katatapos lang po ng mass po dito sa bansang Croatia. So ang daming Pilipino po ngayong nag-attend sa Filipino Mass. Ito po yung pinakauna-unahang Pilipino or may pare na Pilipino dito na nag kuan talaga misa sa Croatia. So dito po pala yan siya banda sa Jarun Lake. Ewan ko kung nakalimutan ko yung pangalan ng simbahan. Basta papunta siya ng Jarun Lake. Tapos, ayan yung simbahan po dito. Tapos, ang raming mga Pilipino, nagkakita-kita yung mga friends. Tapos, andito rin yung mga kaibigan ko. So, pagkatapos nito, umuwi na rin kami. Pumunta kami ng bahay. Tapos, ayun, nagpicture-picture muna kami bago umuwi. Kasi yung mga friends namin na galing sa Qatar, yung mga ka-work ko dati. So, nagkita-kita din pala kami dito, yung mga friends ko na mga luma. So, nagkita-kita din. At saka yung mga friends ng iba naming friends. So, nagkita-kita rin dito. Gawa ho nga pag Sunday is parang holiday yan siya dito. Saturday, Sunday, weekends, wala silang pasok. So, ngayon, actually may pasok sana ako pero nag-request ako sa chef namin na magpa-day off ako ngayong Sunday kasi may gaganapin nga na mass dito sa Croatia na Pilipino or Tagalog. So kaya nakapunta ako ngayon. Pagkatapos nito, umuwi kami ng bahay, tapos doon kami nagkuan chika-chika, tapos may birthday pala doon, tapos kasi magluluto sana kami ng shawarma, pero yung shawarma is late ko na naluto kasi may kumain kami doon sa bahay na may birthday.
Ayan guys, ang daming tao.
Pasalamat din kami, tapos yung mga shawarma pinadala ko na lang sa kanila.
Madami nang madakip ngayon.
Hindi ko alam eh.
Tapos ayan, sobrang rami talagang Pilipino ngayon na dumalo dito sa bansang Croatia na Filipino Mass.
Isang batch na Pilipino. Hindi nagtigil. Kasya, uy.
Ito po yung pinakauna-unahan.
Wag.
So ang dami po talagang Pilipino na pumunta ngayon kasi Sunday.
Hindi na siya kuan.
Pag Sunday halos day off po dito sa bansang Croatia. Hindi na ako naka-video nung pauwi na kasi sobrang punuan talaga ng train po ng mga tao kasi nga ho, doon pa lang sa mga Pilipino ang dami talagang pumunta.
Pakatawa po.
Tapos so ayan guys, mag-share pa ako ng marami pang video soon. So abangan nyo pa ang kabanata ng ating mga drama dito sa bansang Croatia. So mag-share ako ng mga pinagdaanan dito sa mga aspiring na mag-apply dito. So abangan nyo kung ano pang mangyayari sa atin dito sa bansang Croatia. Taglamig na pala dito ngayon. So sobrang lamig na ngayon. Nag-ice-ice na talaga yung mga party ng Croatia. So hindi po lahat, lalo na sa mga isla is hindi po doon mag-snow talaga. Pili lang po yung mag-snow-snow talaga na lugar dito sa bansang Croatia.
So yung usually is dito po sa Zagreb. Tapos yung mga isla is mga hangin-hangin lang yan siya. Tapos mga malakas na alon sa dagat. So hanggang sa muli, mag-share pa rin ako ng video soon. So abangan nyo. Thank you so much and mabuhay tayong lahat ng OFW.